Halos kalahati pa ng kabuang bilang ng mga jeepney sa Metro Manila ang hindi pa nakakalahok sa kooperatiba o korporasyon. Ayon sa L T F R B, ang tanging papayagang makapasada hanggang January thirty-one ay yung mga may pending na application para sa consolidation. Samantala, itinanggi ng Office of Transportation Cooperatives na posibleng umabot sa singkwenta pesos ang pasahe o pamasahe dahil sa modernisasyon, tulad ng sinasabi ng mga ayaw lumahok dito. Paliwanag ng ahensya, hindi naman lumayo sa dalawa hanggang apat na piso ang diferensya sa pamasahe sa pagitan ng modern at traditional na jeepney mula pa noong twenty seventeen. Nanindigan din ng L T F R B na wala silang pinapaborang manufacturer ng modern jeepney at handa silang humarap sakaling imbestigahan ito ng Kongreso. Sa panig ng O T C, tiniyak ng tanggapan na hindi mawawala ng trabaho ang mga driver ng mga operator na hindi nag-consolidate.
We've been assured by the cooperatives, sila po ay tatanggap ng mga drivers doon sa mga operators na hindi po nag-consolidate. They are badly needed by the cooperatives and I'm sure by the corporations. Dahil later on po, yung mga operators in certain routes that did not consolidate, meron pong proseso ang L T F R B that these routes will eventually be fairly given, distributed, assigned, kung ano po yung process ng L T F R B, to different cooperatives or corporations to assume those routes.